Morning mga paps, welcome back po sa ating channel, BertMoto na naman po mga paps. Nagkayaya naman na naman po ang Team AlawsArep dito sa Marilaque, umakyat ng Marilaque papuntang Infanta sa may Agos River. Napunta na namin tong Agos River mga paps, pero ayun nga, bigla ang yaya kasi diba long weekend ngayon. Uh, August twenty-six ngayon, Lunes, pinakahuling-huling araw ng long weekend dahil kinabukasan Tuesday, eh may mga pasok na. So nagkayayaan lang, biglang yaya na akit daw kami dito sa Marilaque, Infanta. Punta lang daw doon sa Agos River na napuntahan na nga natin, pero nagustuhan kasi nila doon eh. Kaya balik kami. So ano lang naman kami, bali isa, dalawa, tatlo, dito mga nasa una na. <laughs> Nasa likuran yung mga kasama natin kasi tayo yung nasa unahan. Bali, shoutout sa mga kasama natin kay Tutoy Rex. Ayan, shoutout din kay Boss Toan. Ayan, yan lagi natin kasama sa Team AlawsArep. Shoutout kay Moski. Tsaka shoutout kay Kuya Ambet, tsaka kay Ate Gude. Ayan, bali limang motor kami, tapos maya maya may susunod pa sa amin ng mga bandang alas siyete daw. Yung kasama, kasama rin natin sa Team AlawsArep na si uh, Dico Ray, at saka isang samahan daw niya dati sa uh, McDonald's. Ayan. So sunod daw sila. Antayin na lang natin sila dun sa Agos River. So medyo malamig. Anong oras pa lang? Ah, six. Magsi seven pa lang siguro eh. Ah, lamig dito mga babs, medyo pagi pa rin, napaka taas pa rin ng, ay napakababa pa rin ng hamog, kaya napakalamig pa rin. So message ko lang kayo, uh, update ko na lang kayo mga paps pag uh, malapit na tayo sa Agos River. Grabe lamig ngayon dito paps. Grabe lamig dito ngayon mga paps oh. Sobra. Anong oras na ha? Mag-aalas siyete na. Pero grabe, sobrang baba talaga ng pag. Nag-hazard na nga ako. <laughs> Yan oh, grabe oh.
Grabe. Grabe, grabe. Sobrang lamig mga paps. Tingnan niyo yung mga gilid oh. Halos wala na tayong makita sa kalsada. Grabe, lamig talaga. Ayan o, may nakasalubong tayo. Naka-hazard na rin sila oh. Kasi ito, mga paps, halos di natin makita yung kalsada rito. <laughs> Sa sobrang baba ng fog. Cargo na to.
Awayin ko talaga siya.
Guys, dito na kami, guys! Agos River uli.
Baka hindi ka nagbabayad, kaya hindi ka nag, ano.
Tangina, updated nga ako.
Ah, pwede ba?
Hindi kay Sianto.
Tangina mo, i-cut mo muna yan. Tangina mo.
Ano? <laughs> Guys, dito na kami, Agos River.
Sianto, high blood!
Oh, si Anto, high blood eh. Oh. Shoutout kay Tutoy, kay Moski, kay Toan, kay Kuya Ambet, kay Ate Gude,
Tutoy kasi, hindi bumakbak eh.
Malakas siguro dito pag maulan, no?
kay Missus Yan, so dito na kami sa Agos River mga paps.
Dito daw, oh.
Gor,
Ito yung nakuha namin cottage.
yung may bagyo, tubig.
Laki na rin. Yan oh.
De, de, hanggang din yung tubig ako, may bagyo.
Oh, may malaking lamesa. Mayroon pa ikot na upuan. Nakuha namin ng four hundred mga paps. Dito sa may-ari. So,
Bigla mo, hindi.
ayan, nagtitimpla na sila ng mga iihawin. May hotdog. Meron kami rito bangus. Ayan, may bangus. May pako.
Di pa kuya, gago.
Ano ba to?
Pampano yan.
Pampano?
Ah, <laughs> pampano daw pala.
Ina, mahal yan.
Kala ko pako eh.
Sandaan na eh.
Tapos meron kaming
Oo nga, no, pako ba?
Pampano?
tambakol.
Ay, pako nga.
Yan, tambakol.
one hundred yung dalawa.
Yan, nagpaparingas na sila para mag-iihaw na kami mga paps.
Ay, two hundred pala isa. Kala ko, one hundred isa.
Yan. Hindi ko alam kung susunod yung isang kasama namin, si Dicolay, tsaka yung kumpare niya. So, ayan, Agos River mga paps. Yan.
Pakita mo, nagbago na. Oh.
Medyo nagbago na, nawala na yung mga malalaking bato rito sa Pangpang. Nung unang punta namin dito, lalaki ng mga bato rito sa Pangpang eh.
Baka umuwi na agad si Dodong na October na.
Pero inahon na nila, tsaka nagkabagyo rin kasi, di ba?
Baka umuwi na si Dodong na October.
Okay na okay dito. Agos River mga paps. Pangalawang biyahe na natin dito, pangalawang punta na natin dito. Dahil holiday, long weekend, Lunes, August twenty-six, yan.
Bukas may pasok naman
Bukas may pasok na naman.
Bukas, tambay na naman.
Dito kami napunta. Nagkaya yan. Biglang ano lang to, biglang ride lang to.
Plastic yata yun.
So, balikan ko yung mga paps, pagluto na yung kakainin namin at pagkakain na.
Bawal na lagay sa plastic.
Para bang nilagay ko sa video.
Tapos may pitchel kami malaki. Yung pitchel namin, ganyan kalaki. Tapos may takip na hindi kita.
Bigyan mo ito, tutok mo dito.
Eh, kung wala akong tubig ha, puta, pero sardinas naman oh.
Sa mukha.
Ano ginagawa niyo? Wala na, di pa tagal.
Ina mo, gago, naka-record ka na naman dyan.
Hindi, may ka, ganyan po, ganyan yung nakalagay sa pitchel.
Ganyan, nalagay yan sa pitchel para pag dadali mo yun, kuha tubig.
Uy, amin na lang yung sinelas ko.
Di ba, di ba, kunyari, uwi kami. Kaya wala akong tubig na bahay.
Dami namin sardinas yun. Pinamili pa nga namin sa Coke yun. Yung mga binal.
Tapos yung mga ano, pork and beans. Puta ko, tuwang-tuwa ako sa pork and beans.
Oo, ako nga, binigay ko kay Tara ng binigay. Pork and beans, yung, ay, yung ano, yung Argentina.
Ina mo, huwag mo lagyan ng sounds yan, gago ka.
Yung bigas yung sa amin. Ay, sa, eh, sa amin yung bigas. Yung mga dilata. Pinamili ko doon sa Coke yun.
Hindi na kaya natin isda na to.
Dami.
Para ma-ano yung video.
Nakapulot ako ng ano, quarantine pass na ano, Angeles din.
Hanggang taas.
Puta, ginawa ko, di ba lalagay ko yung ano, silya.
Yan din, sige, okay na yan.
Lagay ko dalawang quarantine pass. Oh. Dalawang bigas. Oh.
Sa ano?
Sa amin yun, dose.
Sa may court nga, sayang lang yung bigas. Ito, tatapak-tapakan.
Sa dose sa amin yun kasi yung mga iba, nangigagawad yun.
Ay, ito. Mas maganda tong kay Ambet mo, oh. Pag ma...
Ako nga kumuha niya, kakadala ko lang ngayon yan.
Ha? Ngayon, eh, asan yung kay Ambet mo?
<laughs>
Ay, hindi maganda yung binili niya. Kala ko ngayon to. Mas maganda to, oh.
Ubusin lang natin itong ano, uuling pa naman.
Hindi maganda yung binili ni Ambet mo. O, pipili ka dapat talaga yung maalog, yung makalansing. Tingnan mo, yung kahoy, umaano, dumidingaw.
Hindi, doon din naman yata binili ko yung pit yan. Yan, sa tindahan na yan, oh, parehas lang yan.
Saan tindahan?
Ah, diyan ko lang din kinuha yan.
Eh, bakit yan makalansing? Ibig sabihin yan, maano yan, maganda yan.
Madina.
Oo, madingan. Pag may unang
Kailan ba kayo pumunta dito?
Nandito si Goryo. Ay, si ano, Goryo.
Dito si Paring Dodong.
Si Dodo. Si Dodo.
Saan sila natin ito?
Mamaya na lang, mamaya na lang.
Ha?
Oo, baka tumapon.
Oh. Fire!
Ito mo nga ito kaya ito.
Hoy, ano muna kayo? Magdasal muna kayo.
Hmm, dasal muna kayo.
Oh, saan?
Jesus, our Lord, Amen.
Tarantado. Uy, mga sinelas ko, natutumba na ako eh.
Hindi mo dyan.
Tapakan ko yung bato eh.
Toy ka na mag, ano.